Bilang isang OFW, naiintindihan ko na lahat tayo pagod. Kaya naman, if you get the chance na makapag-travel at makapag-unwind, grab it. Dito sa vlog na to, isasama namin kayo sa travel namin papuntang Bahrain kasama ng aking family. May tatlong reasons kung bakit kami nagpunta ng Bahrain for 3 days. Una, para i-renew ang visit visa ng nanay ng aking misis. Pangalawa, birthday ng aking anak. At pangatlo, para makapag-relax. Nag-land travel kami, usually 4 to 5 hours ang travel at gustong-gusto ko magmaneho ng madaling araw kaya umaga yan nung dumating kami. At medyo maulan nung pagdating namin mismo sa Bahrain, pero syempre kailangan namin i-maximize yung time para ma-enjoy namin yung 3 days na stay namin. O, dito kami nagstay sa hotel na to. Ayan, thank you sa pa-sponsor. <laughs> Ayan guys, napakagandang hotel at kung gusto ninyong malaman kung ano yung pangalan ng hotel na to, comment lang kayo sa baba. Meron silang mga amenities, meron silang exclusive na area kung saan pwede kayong maligo sa dagat. Meron din silang pool. Actually, meron din sila ditong area kung saan pwede kang mag-jet ski. Pero hindi namin na-try yun lahat kasi ang lamig, <laughs> hindi mo kayang maligo na nanginginig ka. At of course, minaximize namin yung time namin sa labas dahil gusto namin ma-experience ang Bahrain. Pero guys, napakasulit talaga ng hotel na to. Andito na lahat. May coffee shop, may swimming pool, may jet ski, lahat. Tapos pumunta kami ng Avenues Mall. Ayan yung birthday boy natin. Sobrang tuwang-tuwa siya. At dun sa Avenues Mall, sumakay kami ng boat. This is a one-of-a-kind experience kapag pumunta kayo ng Bahrain. Pag pumunta kayo ng Avenues Mall, meron sila dong boating. Nasa mga 30 riyals yung bayad per head, pero sulit na sulit at talagang matutuwa kayo. Lalong-lalo na kung kasama yung family ninyo. Kaya naman kahit umuulan dyan guys, kung makikita ninyo, basang-basa kami that time. Pero ang daming nakapila dahil napakaganda guys ng view habang nakasakay kayo sa boat na yan. At masaya yung birthday boy natin. Mukha lang siyang sad dyan pero tuwang-tuwa. Enjoy the view guys. Ito yung view.
And after naming mag-boating sa Avenues Mall, naghanap kami ng makakainan. Dito kami dinala ng Google location, isa sa pinaka may magandang ratings na samgyupsal sa Bahrain. Ang pangalan niya is Seoul Korean Restaurant. Guys, napaka-native talaga. As in native na native, napaka-authentic ng lasa ng mga food na sinaserve nila dito. At saka yung maganda dito guys, no, kapag nandun kayo sa loob, kapag nagsamgyup kayo, talagang yung may-ari, yung cashier, Korean talaga sila guys. Guys, hindi yan pork ha, beef lahat yan. Tapos meron silang mga staff, nagsiserve sila sa'yo, naka-uniform sila ng Korean. Feeling mo nasa Korea ka. Yung vibe, yung food, super duper authentic, super malasa, super one of a kind experience. At I guess masaya yung anak namin na may birthday. Yan si Yusuf, happy birthday anak. At nagbo-blow na siya ng cake. At sana more travels to come. Thank you.